Samantala, sa ilalim ng, ng mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, inatasan ng bawat lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno na tiyakin ang kahandaan at kaligtasan ng bawat Pilipino sa oras ng sakuna. Kaya ang La Union, lasang bagyo ay kabi-kabilaan na ang paghahanda para maibsan ang epektong maaaring iwan ng Bagyong Uwan. Si Simon Ong, una sa balita.
Mga yerong nagsibagsakan mula sa bubungan ng mga tahanan, malalakas na bayo ng hangin, mga punong pasuray-suray at nakabagsak sa daan, at madilim na kapaligiran bunsod ng kawalan ng kuryente. Ilan lang yan sa naranasan ng buong lalawigan ng La Union matapos sumagupit ang Bagyong Uwan nitong mga nagdaang araw. Sabado, ikawalo ng Nobyembre, matapos ang aming magdamag na biyahe, agaran kaming tumungo sa La Union Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office upang kumustahin ang kanilang hakbang at paghahanda sa nalalapit na hagupit ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay La Union P D R R M O Officer David Salamanca, handa na ang ahensya sa paparating na bagyo.
Nakahanda po tayo dito sa probinsya natin ng uh, yung mga land base natin at saka yung mga water assets and also yung mga stockpiles natin if kinakailangan. May mga naka-preposition po tayo na uh, mga stockpiles po natin ng food and non-food items naman. And uh, regards naman po dito sa ating mga manpower, eh, naka-standby din po sila. Uh, twenty-four hours monitoring din po sa nineteen municipalities and one city po natin dito sa province of La Union. Preposition po yung mga rescue vehicles po natin dito sa P D R M O, also itong mga land-based and sea-based assets po natin dito na kakailanganin. Ito yung mga pick-up natin, mga service vehicle po natin na kakailanganin po natin for assessment, and itong mga uh, rubber boat din po natin meron, and itong jet ski po natin is naka-preposition po dito sa ating E O C po. Pinaghahandaan po natin talaga yung flooding and yung landslide. Lalo't yung dito sa probinsya po ng La Union is naka-red status po siya na uh, nasa two hundred millimeter of rainfall. So yun po yung ating pinaghahandaan kasi uh, ito po, uh, tinitignan po natin baka grabe po yung maging epekto ng, ng ating uh, flooding po dito sa probinsya.
Matapos ang ilang oras, tumungo kami sa isa sa mga barangay sa La Union na nasa coastal area, ang Barangay San Agustin. Maganda pa ang sikat ng araw. Mga batang nagtatampisaw sa dalampasigan at lumalangoy. Sinasamantala ang ganda ng panahon.
Dito, naabutan naming pinupulong ng punong barangay ang kanyang mga kagawad hinggil sa kanilang paghahanda sa darating na bagyo. Kabilang ng pagtatabi ng kanilang mga bangka na siyang pangunahin nilang gamit sa kanilang pangunahing pinagkukunan ng hanap buhay, ang pangingisda.
Sa ngayon siguro tapos na sila sa pagtago ng mga bangka. And then sa yung preparasyon naman po namin para sa mga evacuation, sa mga evacuation ng mga tao, ay magpapa-pre-evacuate kami ng three o'clock hanggang ten o'clock. Mamayang hapon, mag-iikot na po kami, kasama ko ang mga kagawad at saka tanod. May inform ko na po lahat.
Sa aming pag-iikot sa barangay, naabutan namin si Nanay Aida, mahigit anim na dekada ng residente ng barangay.
Ninenervyos na naman kasi naranasan na namin nung Bagyong Emong. Kaya naghahanda kami, nakahanda na rin para sa pagdating ng Bagyong Uwan.
Para sa...
Eh, iwan na namin yung bahay namin pag ano. Siyempre, isipin namin yung mga sarili namin.
Bagamat hindi pa gaano dama ang banta ng Bagyong Uwan sa lalawigan ng La Union, partikular na sa San Fernando City, maagang sinimula ng pamahalaang panlalawigan ang paghahanda, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Naging maagap ang pamahalaang barangay sa pamamahagi ng impormasyon sa kani-kanilang nasasakupan. Nagkaroon ng pagkilos sa mga residente para iligtas ang kani-kanilang mga sarili. Sa mga oras na ito, patuloy pa rin sa pagsinag ang haring araw. Pero anila, taksil ng ganitong panahon. Kaya kailangang maaga pa lang ay nakahanda ka na. Abangan sa ikalawang parte ng La Union coverage ang mga paghahanda ng ibang bayan sa La Union at ang paghagupit ng Bagyong Uwan sa lalawigan. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Simon Ong, AlaUnasaBalita, Congress T V.